Jeremias, ikasyam na kabanata. Kung balon sana ng tubig ang aking ulo, at ang aking mga mata ay bukal ng luha, iiyak ako araw at gabi para sa mga kababayan kong pinatay. Kung mayroon lang sana akong matitirhan sa ilang, para makalayo ako sa mga kababayan ko, dahil silang lahat ay nagtaksil na parang mga babaeng nangangalunya. Sinabi ng Panginoon, lagi silang handang magsinungaling, na parang pana na handa ng itudla. Kasinungalingan ang namamayani sa lupaing ito, at hindi ang katotohanan. Malala na ang paggawa nila ng kasalanan at hindi nila ako kinikilala. Mag-ingat kayo sa kapwa niyo, at huwag kayong magtiwala sa mga kamag-anak niyo, dahil ang bawat isa ay mandaraya at naninira ng kapwa. Dinadaya ng bawat isa ang kapwa niya, at wala ni isa ang nagsasalita ng katotohanan. Sanay na sa pagsisinungaling ang mga dila nila, at pinapagod nila ang sarili nila sa paggawa ng kasalanan. Puro na lang pandaraya ang ginagawa nila, at dahil sa pandaraya ay ayaw na nila akong kilalanin. Kaya ako ang Panginoong makapangyarihan ay nagsasabing dadalisayin ko sila na parang metal, at susubukin ko sila. Ano pa ang maaari kong gawin sa kanila? Ang kanilang mga dila ay parang panang nakakamatay. Puro na lang pandaraya ang kanilang sinasabi. Nakikipag-usap sila ng mabuti sa kapwa nila, pero sa puso nila'y masama ang binabalak nila. Hindi ba't nararapat ko silang parusahan? Hindi ba dapat na paghigantihan ko ang bansang katulad nito? Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito. Sinabi ni Jeremias, iiyak ako ng malakas para sa mga kabundukan at mananaghoy ako para sa mga pastulan, dahil malungkot na ito at wala nang dumadaan. Hindi na marinig ang unga ng mga baka, at nag-alisan na ang mga ibon at mga hayop. Dahil sinabi ng Panginoon, wawasakin ko ang Jerusalem at magiging tirahan ito ng mga asong gubat. Gagawin kong parang ilang ang mga bayan ng Huda at wala nang titira rito. Nagtanong ako sa Panginoon, sino pong marunong na tao ang makakaunawa sa mga pangyayaring ito? Kanino niyo po ipinaliwanag ang tungkol dito para maipaliwanag ito sa mga tao? Bakit po nawasak ang lupaing ito at naging parang ilang na hindi na dinadaanan?
Sumagot ang Panginoon, nangyari ito dahil hindi nila sinunod ang mga utos na ibinigay ko sa kanila. Hindi sila sumunod sa akin o sa mga utos ko. Sa halip, sinunod nila ang kapasyahan ng matigas nilang mga puso. Sumamba sila kay Baal, gaya ng itinuro sa kanila ng mga ninuno nila. Kaya ako, ang Panginoong makapangyarihan, ang Diyos ng Israel ay nagsabing, pakakainin ko ang mga taong ito ng mapait na pagkain at paiinumin ng tubig na may lason. Ipapangalat ko sila sa mga bansang hindi nila kilala, maging ng mga ninuno nila. Magpapadala ako ng hukbong sasalakay sa kanila para lubusan silang malipol. Sinabi pa ng Panginoong makapangyarihan, isipin niyo kung ano ang mga nangyayari. Tawagin niyo ang mga babaeng taga-iyak, lalo na ang mga sanay sa pag-iyak. Pagmadaliin silang pumunta para iyakan ang mga mamamayan ko, hanggang sa dumaloy ang kanilang luha. Pakinggan ang mga pag-iyak sa Jerusalem. Sinasabi ng mga tao, nawasak tayo! Nakakahiya ang nangyaring ito sa atin. Kailangang iwan na natin ang ating lupain dahil nawasak na ang ating mga tahanan. Ngayon, kayong mga babae, pakinggan ninyo ang sinasabi ng Panginoon. Pakinggan ninyo itong mabuti. Turuan ninyo ang inyong mga anak na babae at ang inyong kapwa na umiyak at managhoy. Dumating ang kamatayan sa ating mga sambahayan at sa matitibay na bahagi ng ating lungsod. Pinatay ang mga bata na naglalaro sa mga lansangan at ang mga kabataang lalaki na nagkakatipon sa mga plasa. At sinabi ng Panginoon, kakalat ang mga bangkay na parang mga dumi sa kabukiran, at parang mga butil na naiwan ng mga nag-aani, at wala nang kukuha sa mga ito. Hindi dapat ipagmalaki ng marunong ang karunungan niya, o ng malakas ang kalakasan niya, o ng mayaman ang kayamanan niya. Kung gusto ng sino man na magmalaki, dapat lang niyang ipagmalaki na kilala niya ako, at nauunawaan niyang ako ang Panginoong mapagmahal na gumagawa ng tama at matuwid dito sa mundo, dahil iyon ang kinalulugdan ko. Ako ang Panginoon, ang nagsasabi nito. Darating ang araw na parurusahan ko ang lahat ng tinuli, na ang kanilang pamumuhay ay hindi na bago. Ang mga taga-Ehipto, Huda, Edom, Amon, Moab, at ang lahat ng nakatira sa malalayong ilang. Ang totoo, lahat ng bansang ito pati na ang mga mamamayan ng Israel ay parang hindi rin mga tinuli.